Nandito na yung mga kalkal natin mga idol. Assembly na natin. Ayan yung pinadala natin. Oops! Ayan. <laughs> Bumungad ang kilo. Ayan.
Ay, kilo talaga.
Oh. Kaya pala.
Sabay ko!
Oh, ayan, ayan. Bukas na yan, ganyan muna. Huwag mo muna ano. Ito muna. Ito rin. Oh, ito rin. Kamay, nas. Ayan. Ah, dito muna.
Oh, may labas.
Oh, wasak-wasak mga idol, nandito na tayo ngayon sa Pinas. Ayan, dumating na rin yung mga kalkal natin galing sa Japan. Ayan, abang-abangan nyo mga idol, andyan na yung sasakyan. Titingnan natin kung ano yung nandun sa loob. Ayan, tara guys.
Hello guys! Cellphone ko yan?
Ayan, shout out. <laughs>
Hey!
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun na.
Ayan na po yung ano, yung may sasakyan na yan. Ayan, yung paparating yan. Andyan na. Ayan, ayan na po.
Ayan na po.
Manila daw eh.
Ha?
Manila.
Oo. Oh. Pasok na. Nas. Okay, baka kagapuda di ko na. Ayan na po yung ano, yung nagde-deliver ng box natin. Ayan. Ayan yung box natin. Ibababa na, ayan. Salamat sa <laughs> ano, galing pa Maynila yan.
Oo.
Ay, shout out.
Ano, dayjay inumok nga dakkel nga ko ah.
<laughs>
Tatamaan na ako ng truck eh. Alangan magpapatama ako truck.
Iwas mo yung ano, yung katawan mo sa ano.
Eh, ba sikip niya? Isa na ako peso. Hindi pa daw.
Ayan yung box natin.
Putang mo.
Ah, maraming box no. Saan po yun, sir? Yung iba?
Sa ano pa yan? Ilocos pa yan?
Ilocos? Di ba, ano, pagbalik nyo na lang. Saka ano?
Hindi, direct on Ilocos.
Diretso kay Ilocos.
Ano ko muna yung ano, yung Santa Ana pa.
Hmm.
Santa Ana, tapos dumaan sa ka.
Aparri pa.
Ayan na yung ano natin, oh.
Ano ko muna yung ano.
Tapos dumaan sa Hanging Bridge.
Hindi.
Ah, video ba? Tayo man.
Ay, pada.
Okay, ito.
Nagdiwas ka lana-lana tulog.
Nasa tayo bike ni Kuya Jerwinan.
Bye.
Meron pa.
Ah, kuko ko dyan, kuko ko dyan. Ubot mo. Ubot mo, bakla ko, bakla ko. Ubot mo.
Si ko na, di na.
Ubot mo, bakla. Apa yun?
Na, parang naman kaibigan ah.
Basta ni Papa na dagdamat, adamat.
Dinas ni, may sa
Kayo ang dagit na kung.
duwa lang din.
Nagpunta ko na.
Oh, ano sino?
Ay, nasasay, may papay. Lupot na tayo, dahil din, kita mambat na ko. Alam, buyak mambat na ko, bakpakas naman ako. Opo. Kita baju, jay, jay, jay ka. Ay, <laughs> buyak mambat, kung
Panga.
<laughs> Ayan pa yung isa, bali dalawa yan eh.
anak mo.
Nung tutong dumating sir no, sa Maynila.
Dos lang.
Wait ko, tanas.
Oh, alalay ah. Ano?
Ayan po yung pangalawa. Papasok na namin sa bahay. Yan. Oh. Okay. Pala napindot yung video. Ayan po yung mga box natin. Pipicturan pa yan. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan mga idol. <laughs>
Sa box.
Ayan.
Sa box.
Iba-iba pala yung nagde-deliver, no?
Sa box. Sa video pa.
Sa kanang sorak ka na eh.
Sa wakas, nakarating na rin yung dalawang box natin.
Sino yung Merry Chris, sir?
Bali, nakauwi na ako sir. Ako nagpadala dito. Bali. Ayan. Halos magkasabay lang kami yung box. <laughs> Tagal na quarantine sa Maynila eh.
Yeah!
Excited na si Barok.
Sir, pero mas
<laughs> Okay, sir. Excited na si Barok na buksan. <laughs> Ayan, nandito yung mga pinabili niya.
Sir, may ilaw.
Oh, okay lang, sir. Diyan.
Ayan, magde-deliver pa ng ibang box. Marami pang pupuntahan mga yan. Ayan, maraming salamat. Shout out. <laughs> Shout out din, kasama ka sa ano yan. <laughs> Kasama ka sa vlog. <laughs> Ito na yung pinakahihintay ng lahat. Ayan po, dumating na yung box natin. Buksan na natin itong mga box. Nandito po yung mga nakalkal natin. Ayan. Ayan, excited na si Barok.
Yeah!
<laughs> Ayan, buksan na natin. Hindi ko alam kung ano yung uunahin kong buksan. <laughs> Ito ba o yan?
Atoy, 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 atoy,
Ah, ito? Ah, ito daw, ito daw. Ito daw yung bubuksan namin. Okay, buksan na natin. Buksan na natin. Nas. Ayan, ganyan lang pagbubukas yan, oh. Ito daw yung unahin namin buksan. Parang ano, di ba nabago yung mga pula? Ganyan lang ang pagbubukas yan. O, di ba, Nas?
Aka, nakakapaspas ni Papa. Naibasa na, kapaspas na, nagdaing.
Yan.
Yay!
Oops! Ayan. <laughs> Bumungad ang kilo. Ay.
Ay, kilo talaga.
Oh. Ayan. Kaya pala.
Sabay ko!
Oh, ayan, ayan. Bukas na yan, ganyan muna. Huwag mo muna ano. Ito muna. Ito rin. Oh, ito rin. Amay, Nas, Nas. Ayan. Ah, dito muna.
Oh, api, nagbusit kape.
Ah, teka, teka, teka.
Nagbusit mat.
Ito muna. Ito rin.
Abi, nagbusit kape pa. Pang.
Mami dyan.
Nagbusit. Nagbusit.
Ano, ano ba? Oh.
Ha? Ado?
Yan. Yan lang ang pagbubukas. Yun. Oops! Ayan. Ayan na. Ganyan muna.
Okay. Ayan na po, nabuksan na. Ayan, nabuksan na yung box. Una, saka yung pangalawa. Ayan. Nandito po lahat yung mga nakalkal natin. Yung mga bike, ipapakita ko sa inyo kung paano ko assemblin. Katunayan na pinadala ko dito. Ayan. Yan siguro, yan. Sige. Ayan, oh. <laughs> Excited. Kilo. <laughs> Ayan, magkilo ka nga. Ilang kilo.
Sige na
Katam.
Ayan, nandito na yung mga kalkal natin. Ayan po. Nandito yung mga gamit natin.
Yeah.
Ayan, marami po yan. Bubuklatin ko na yan.
Di ganun akat kilo na.
Ayan po.
Bye.
Ayan, labas na natin.
Anak ko man lang.
Labas, lagay mo dyan sa ano.
Oh yeah. Nya to eh.
Oh yeah. Baby.
Medyo madilim kasi gabi kasi kaming nagbukas. Ayan ah.
Awan ti kwa tato?
Ayan, nandito lahat yung mga ano natin.
Bebe, baka dakwata na to eh.
Yeah. Ito yung mga napulot natin. Yan. Labo pag ano, gabi.
Yeah.
Ayan, paano buksan yan? <laughs>
Oh! <laughs>
Tuwag to eh. <laughs>
Oh, wow, wow, wow.
Ayan, nagpakuha ng ganyang kape. Kasi gusto niya daw. Ayan.
Wow. Yay.
<laughs> Hey, Baby Jake.
Yay!
Ayan.
May kapeta niya.
Buksan pa natin to. Marami to. Ayan.
May susi! Susi!
Nasusi. Ayan pa. May otsa.
At siya ni Inang. Bag.
Bag. Oh, bago yung bag. Eh, ano yan? Ayan.
Hindi.
Uy. Bag din. Ayan. Yeah. <laughs> Tuwang-tuwa eh.
Bilang man. Isa, dalawa, tatlo.
Yan, marami dito. Ah. Yun. <laughs> Yun. Pang yakiniku. <laughs>
Lunch box.
That's back. Oh, yan. Maganda yan. Kaya yun.
Bang!
Ano ito? Jacket.
Bang!
Sweater.
Yay!
Yun. <laughs> Binilang na. <laughs>
Gatas.
Yan.
Gatas.
Gatas.
Diyan mo. Ano to?
Ayan. Yan. Buksan mo nga.
Oh! Oh! Danan?
Yun. Sana all.
Sana all. May alak.
Ayan. <laughs> Hakuboton. Ayan. Lagay natin dyan.
Kasal na tayo na.
Helmet.
Kape.
Ayan. Ayan na yung mga bike natin. Marami pang ano dyan ah. Yan.
Juba, juba.
Eh, sana yan.
Suklay. Dakkel.
<laughs> Oh, suklay. Oh.
Suklay ko.
Yan.
Maganda tayo?
Ayan.
Paano maganda tayo?
Chopstick.
Ay.
Bag.
Bag ulit. Ayan.
Ano ko bag?
Ayan. Ayun pa oh.
Ayun pala ah!
Ito.
Ah. Sushiro.
Ha?
Sabaw. Pang sabaw ng Japanese.
Wow! Dahil nakita ko nga kasi nagata sila.
<laughs> Gatas, arak. Yan. Iwan na yan.
Ganyan.
Hindi, gamit ko na yan. Yan. Yan na yung mga ano.
Sabi niya, ginawa. Tumulong sila magwala.
Ayan yung naiwan na dito yung mga bike. Assembling ko yan sa sunod na araw. Ayan. Ayan po yung mga kalkal natin. Ayan po. Ayan, sunod naman yan natin yung isa. Ito naman yung bubuksan natin. Ayan, ilalabas natin. Ayan.
Nagag.
Easy. <laughs>
Alam na doon.
Wala. Basag na pa. Mahirap talaga pag mga bakal-bakal yung ano yan, nasira oh. Sayang.
Hindi kanya ni market ni.
Yan po yung part.
Yeah. Ay, ay.
Ayan po yung mga nakalkal natin.
Pamanalina.
Ayan.
Bukod na dati na eh.
Ayan po. Ayan yung mga kalkal natin. <laughs> Ayan.
Ako hindi bato-bato na
Jik no.
Ayan.
paano-paano.
Ayun pa, marami pa doon.
Ako talaga.
Ayan yung taga-kalkal.
Ginom, baby.
<laughs>
Binan.
Nandito na yung mga kalkal natin mga idol. Assembly na natin. Ayan yung pinadala natin. Ayan, napakahirap magpadala ng ganito kasi di maiwasan yung di masira yung mga bakal kasi mabibigat to pag binuhat. Nagkakauntog-untog yan. Kaya ano, ito may konting diferensya dito nabasag. Pero ayos pa naman. Ayan o. Ayos pa naman yan. To bubuin natin. Papakita ko mamaya pag natapos na to. Ayan yung mga kalkal natin. Ayan po. Nandito na. Ayan. Ito yung bahay ko. Di pa tapos. <laughs> Ayan. Yan. Update ko mamaya kapag natapos na to. Yan, assembling ko muna to para matanggal na yung mga kalat. Ayan na po. Ito yung mga bike na napulot natin. Ayan, mga bago pa.
Bago-bago. Ganda, ganda.
Kaya assembling ko muna pati mga upuan yan. Yan dalawa. Yan, papakita ko mamaya. Ayan, assemble na natin yung mga bike. Ayan, pwede na itong gamitin. Ayan, tuwang-tuwa na anak ko. Ayan, dumating na oh. Ayan, ito na yung inassemble natin. Ayan.
Yeah! Nakabike!
<laughs> Ayan, mga upuan saka bike.
Nakabike!
Ayan.
Nakabike pa!
Oh, ayan oh, gagamit.
Pa!
Ha?
Nakabike di sa nang to.
Bike, semento. Kasya, Silya?
Yay!
Ayan.
Pati silya.
Oh.
La!
Sige, sige, mamaya. Gamitin na daw ng anak ko. Ito po yung mga nakalkal natin nung nandun pa tayo sa ano, sa Japan. Ayan. Ayan yun, saka yung maliit. Ayan, ginamit na yung, papakita ko lang sa inyo. Ayan, assemble ko na.
Yeah! Kabike ka!
Nilagyan ko na rin ng balancer para hindi matumba. Ito, katatapos ko lang. Talagang inabot din ako ng 2 oras dito na pag-assemble kasi yung iba nawawala yung mga pyesa. Ayan po, ito po yung ano.
Eh, pababa mo sit. Kasi na.
Excited na si Jonas. Ayan, gagamitin na po yung bike.
Ewan ko lang kung kaya niya magbike. Iyo. <laughs> Ikaw, Jake. Ah. Ikaw din. Tara. Magkape muna tayo. Hanggang dito lang muna. Yeah, dito pa naman yung isa. Ayan. Saka yung mga upuan, assemble ko na rin. Ayan. Yung laruan ng anak ko eh. Ayan. Lagyan ko ng balancer. <laughs> Jake, come on, Jake. <laughs> Ayan, talagang New Year na dito kasi marami na nagpapaputok. Ayan, katatapos lang yung ano, inassemble ko na bike, yung mga galing sa Japan.
Kasano nga tinanaan natin?
Ayan po.
Pakasano tinanaan mo?
Ayan, salamat sa inyong panonood mga idol. Hanggang dito na lang.
Papa, kasano?